Hello and good day everyone! Happy to share you today ang aking version sa pagluluto ng pork mechado. Yummy talaga, masarsa at pak na pak sa sarap. Una ay maghanda tayo ng lutuan at ilagay ang 6 to 8 tablespoons na oil. Painitin lang natin ng konti at isunod na ang 1 large onion na nakaslice ng maliit. Maraming onion, mas masarap din. Sa akin tama na itong 1 large onion na nakaslice ng ganito. After sa onion ay ready ang 5 cloves na garlic. 3 cloves kung malaki siya na klase. Sa maliit, 5 cloves na garlic na nakaslice ng maliit. Partner na partner talaga ang onion at saka garlic. Medyo palutuin lang natin at ipa-brown ng konti ang garlic at saka ang onion para lasang-lasa talaga. Sa version ko na ito ng mechado ay maglalagay ako ng 1/2 kilo na pork. By the way, iba't iba yung paraan. Bago nila ilagay yung pork, yung sa iba, yung nakasanayan talaga na mechado ay i-marinate muna nila ng soy sauce at saka yung lemon juice. This time, yung version ko naman ay hindi na ako mag-marinate, kundi diniretso ko na siya. So, maglalagay na lang ako later ng lemon juice. Huwag niyo akong i-bash ha. Ito lang yung nakasanayan ko na style sa mechado, pork mechado. Medyo ipa-brown natin ng konti at isunod na ang 1 can na tomato sauce. Pwede din yung tomato paste or tomato mark. Okay na okay. Ang gamit ko lang ngayon ay yung tomato sauce. Isang can yan. Ayan, i-mix-mix lang natin ng konti para mag-combine at pag ma-combine na ang lahat ay it's time na i-ready na natin yung 3 to 4 cups na tubig. 3 to 4 cups siya kasi gusto ko na maging soft and tender yung karne ng baboy. Pero kung after ilang minuto at medyo nawawala na yung tubig tapos makikita at mafe-feel natin na yung karne ng baboy ay hindi pa rin soft at tender, ay of course magdagdag tayo ng tubig. Now, after 15 minutes ay i-check natin at it's time na ilagay ang 2 to 3 tablespoons na soy sauce. Kung kulang sa inyong panlasa ay of course, add kung kinakailangan. Pagkatapos niyan sa soy sauce ay ang paprika powder. Optional lang siya. Kung wala kayong paprika powder, okay na okay lang. Optional lang yan. And then ang 1/2 teaspoon na pepper powder. Dagdag aroma at lasa at medyo anghang sa mechado. And then ang 3 bay leaves. Ang sunod naman ay ang Knorr powder na 3/4 a teaspoon or 1 teaspoon na Knorr powder or Magic Sarap or pwede din yung 1 Knorr cubes. Pwedeng-pwede natin ilagay yung pork na lasa.
After nyan ay takpan ulit natin and wait another 15 to 20 minutes at i-check ulit natin. Medyo kulang pa talaga ang pagka-soft ng ating karne ng baboy at hindi ko siya minarinate sa soy sauce at saka lemon juice kaya maglalagay ako ng 1 teaspoon na lemon juice. Ayan. At para mabalanse ang medyo asim na effect ng ating mechado ay maglalagay tayo ng 1 1/2 na brown sugar or white sugar. Pangbalanse talaga yan at dagdag sarap din sa mechado. Ayan. This time naman ay isunod na ang carrots. Diba? <laughs> Ang sarap-sarap talaga pag may mga gulay, carrots, at ang next ang patatas. Yummy, yummy, yummy talaga. At yan ang kukumpleto sa ating pork mechado recipe for today. Medyo ipa-half cook lang natin yan. Another 2 to 3 minutes. At this time, i-open ulit natin and then maglalagay na tayo ng next. At ito ay colorful na colorful talaga kasi pag maglalagay ako at bumibili ako ng bell peppers ay kumpleto yung tricolors, yung may red, green at saka yung yellow. Ang ganda ng kulay, pero kung hindi naman makulay, yung red lang yung nabili ninyo na bell pepper, okay na okay. Pero kung tatlo ay makulay na makulay ang ating mechado. This time, ilagay din ang green peas. Wow na wow! Super makulay ang pork mechado natin na recipe for today. I-mix lang natin mabuti para makombine talaga at lasang-lasa ang ating recipe for today. At i-taste din natin kung kailangan na magdagdag ng mga soy sauce at tsaka marami pang iba. And after nyan, takpan natin. After 3 to 5 minutes ay i-check ulit natin and yehey! Lutong-luto na ang ating pork mechado. Wow na wow! Looks so yummy! At hindi ko gusto yung medyo dry. Gusto ko yung medyo may sarsa kasi pag partner ang rice, ang sarap ng sauce, di ba? Sa pagluluto ko din ng pork mechado, yung mga gulay ay hindi ko siya gustong i-overcook, kundi gusto ko yung medyo half-cook para may konting crunchy yung carrots, yung potato. Of course, kung gusto ninyo na hindi half-cook, of course, dagdagan niyo ng ilang minuto na takpan. Tapos, instead of 3 to 5 minutes, ay gawin natin 5 to 8 minutes. Ayan, lutong-luto na talaga ang pork mechado recipe for today. Yummy, yummy, yummy talaga at walang katulad ang pagkaing Pinoy, panlasang Pinoy. At napakasarap talaga pag tayo yung gagawa. Alam na alam natin yung mga ingredient. Until next recipe ulit tayo. Sana naman ay nagustuhan ninyo ang recipe for today na pork mechado. God bless us all and thank you very much.